Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa Kadiwa Pop Store sa Maginhawa Street sa Quezon City. Marami na kaya yung namimili? Alamin kay Bernard Ferrer. Bernard, magandang umaga.
Maagang pinilahan ng mga suking mamimili ang Kadiwa Pop-up Store dito sa Maginhawa Street Corner, Mapagkumbaba Street sa Barangay Sikatuna Village, Quezon City. Alas 6 pa lang ng umaga, nakapila na ilan sa aking nakausap na mamimili. Sadya kasi nila ang mga sariwa at murang mga gulay sa Kadiwa na proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang presyo tayo ng mga gulay, ang kangkong ay mabibili ng 15 pesos ang isang tali. Ang upo ay 45 pesos ang isang piraso. Ang sayote ay 60 pesos ang kada kilo. Ang talong ay 90 pesos ang kada kilo. Ang carrots ay 100 pesos kada kilo. Ang sitaw ay mabibili ng 110 pesos kada kilo. Ang ampalaya ay 130 pesos kada kilo. At ang broccoli ay 150 pesos ang kada kilo. Maliban sa gulay, may mabibili rin ilang prutas dito sa Kadiwa. Ang saging na lakatan ay 85 pesos per kilo, ang mangga ay 110 pesos per kilo, ang avocado ay 130 pesos per kilo, at ang dragon fruit na 190 pesos per kilo. Nagmula pa sa Pangasinan at Pampanga ang mga sariwang gulay at prutas. Mabibili rin ang red rice ng 90 pesos kada kilo, ang sinandomeng 950 pesos per kilo. Hindi na talaga kailangang lumayo pa dahil available din sa Kadiwa ang ilang isda na mula pa sa Navotas Fishport. Ang tilapia na 140 pesos kada kilo, ang bangus na 150 pesos kada kilo, ang galunggong na 150 pesos per kilo, ang yellowfin na 250 pesos per kilo, at ang hipon na 450 pesos per kilo. Dahil hindi maiwasan ang pagtaas ng bilihin, may ilang tipid tips din ang aking mga nakausap na mamimili, kabilang na dyan yung pagbili para sa isang buong linggo. Audrey, bukas ang Kadiwa Pop-up Store dito sa Maginhawa Street hanggang mamayang alas 11 ng umaga. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.